Magbabalik na sa teleserye ang prime superstar queen na si Judy Ann Santos. Ang The Bagman, ito ang upcoming project ng A B S C B N kung saan gaganapin ni Juday bilang Pangulo ng Pilipinas ang The Bagman. Kasama niya dito sina Anjo Atayde, Gela Atayde, Charlie Dizon at iba pa.
Make sure to verify your information next time, people. You wouldn't want to propagate fake news. Ang dami namang English, dali. <laughs> Nasi-stress na ako.
Bagay na bagay naman sa ating prime superstar queen na si Judy Ann Santos ang kanyang gagampanan bilang isang Pangulo ng Pilipinas.
Nasi-stress na ako. Nagpapansin na nga lang ako.
Sabi pa ni Juday, super exciting daw siya sa bagong teleserye, pero andyan pa rin yung nervyos, hindi daw naman nawawala.
Yung nervyos, nandyan yung um, pagkakaroon ng cold feet, ang dami ng, hindi ko alam actually kung saan ako magsisimula. So I'm gonna just gonna play it by ear. Titignan, mag-observe muna ako para ako lang, para ako uling nag-aaral ng grade one.
Thank you so much for watching, everyone. God bless.